Dito na yung asawa mo. Salamat pa. Sige, sige. Doon muna ako.
Jessa! Jessa!
Bakit ba lasing ka na naman?
Tumahimik ka dyan! Tabi! Asan yung pera?
Wala tayong pera! Wala kang trabaho!
Ano walang pera? Walang trabaho? Wala akong trabaho?
Kung gusto mo ng pera, magtrabaho ka! Ay, wag po!
Tumahimik kayo dyan! Hindi kayo kasali dito! Aalis na ako dito. Walang kwenta yung ina nyo.
Ay, wag po kayong umalis! Ay, wag po kayong umalis!
Bitawan mo ako! Bitawan mo ako!
Yan po ang dahilan kung bakit ako ay binigay ng aking mga magulang. Nay, saan po tayo pupunta, Nay?
Basta sumama ka lang, anak. Tao po!
Sino yan? Anong kailangan nyo?
Nandyan po ba si Senyora?
Senyora! Senyora! May naghahanap sa'yo!
Papasukin mo sila.
Sige po, senyora.
Nay, ano pong ginagawa natin dito, Nay?
Simula ngayon, alam ko dito ka titira.
Ano? Bakit?
Hindi na kita kayang buhayin mag-isa, anak. Kaya sana maintindihan mo ang nanay.
Nay! Huwag niyo po kami ibigay. Hindi ko po gustong tumira dito.
Intindihin mo na lang ang nanay para din sa'yo ang gagawin ko.
No.
Anak, kailangan natin itong gawin. Pinabayaan na tayo ng tatay mo. Sana maintindihan mo naman ako.
Pero Nay!
Anak, makinig ka sa amin. Basta lagi mo ang tatandaan na mahal na mahal ka ng nanay, ha? Kailangan natin itong gawin. Sana mapatawad mo ang nanay sa gagawin ko sa'yo.
Nay, pero hindi ko sila gusto makasama. Ikaw yung gusto ko makasama, Nay.
Wala na tayong ibang magagawa. Ito lang ang tanging paraan, anak. Patawarin mo ang nanay.
Nay!
Siya na ba yung sinasabi mo?
Halika dito, iha. Halika dito.
Nay, ako po sumama sa kanya.
Bitawan mo na siya.
Anak, bitawan mo na ako.
Halika na, iha. Pumasok ka na.
Bitawan mo na siya!
Bitawan mo na.
Bitawan mo na!
Maglalaba. At hugasan ang pinagkainan at linisin ang kusina. Hinihugasan ko rin po ang mga paa ng aking among babae.
Hays, kailangan ko yata magpamassage ng paa ngayon. Amelia! Amelia! Bakit ang tagal mo? Hindi ka ba nakikinig? Kumuha ka ng planggana doon na may tubig.
Ako na lang po ang kukuha ng planggana may tubig, senyora.
Ay, pinapastress mo talaga ako, Amelia.
Patawad. Galit na galit po siya ngayong araw na ito at sinampal po niya ako dahil sa galit.
Aray! Ayusin mo nga! Yan na nga lang yung trabaho mo, hindi mo pa magawa ng maayos.
Sorry po.
Sorry po! Yan lang ba yung kaya mong sabihin, ha? Ha? Nakakainis ka talagang bata ka! Wala kang kwenta! Ay!
Pinakain po sa akin ang kanilang natirang pagkain. Mas mabuti naman ito kaysa giniling na mais na kinain ko po kahapon. Ang aking damit po ay mamantsahin at makukupas na din po ang mga kulay nito at wala akong sapatos. Hindi po ako kailanman pinayagan ng aking mga amo na ipaligo ang tubig na iniigib ko para sa pamilya.
Ano ginagawa mo dito?
Maliligo po.
Sino nagsabi sa'yo maliligo ka? Huwag kang maligo, masasayang ng tubig. Tabi-tabi! Kakainis!
Kagabi po ay sa labas ako natulog. Kung minsan po ay pinatutulog nila ako sa sahig sa loob ng bahay. Nakalulungkot pong isipin na hindi ako ang mismong sumulat nito. Ayaw po nila kasi akong payagang mag-aral. Maging maayos po sana ang araw ninyo, Amelia.
At kung kami po ang tatapusin ng nasabing dagli, ito po ang nais naming maging wakas.
Tao po?
Sino yan?
Dito ba nakatira si Amelia?
Amelia! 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 May naghahanap sa'yo.
Ikaw ba si Amelia?
Opo.
Mong sumama sa akin.
Bakit po?
Basta may pupuntahan lang tayo.
Amelia? Amelia! Saan mo siya dadalhin? Sino ka?
Nabasa ko ang sulat tungkol sa buhay ni Amelia at nalaman ko na inaabuso mo siya, kaya kukunin ko na sa siya.
Ano kukunin? Hindi mo siya pwedeng kunin. Pagmamay-ari ko siya.
Ayon sa batas, Republic Act seven six one zero, proteksyon laban sa pagsasamantala at diskriminasyon sa pag-aabuso ng bata. Ang paglabag sa batas na ito ay maaari kang makulong ng labing isa hanggang dalawampung taon.
Anong batas na pinagsasabi mo? Sino ka ba? Eh ano naman pakialam ko kung pulis ka?
Pwede kitang ipakulong. Kaya kukunin ko na siya sa'yo.
Sige, kunin mo yung bata na yan. Wala naman niyang kwenta. Umalis ka sa pamamahay ko. Alis!
Salamat po at kinuha niyo ako sa kanila.
Walang anuman. Mula ngayon, ako nang mag-aalaga sa'yo at paaralin kita. Simula ngayon, dito ka natitira.
Nay! Anak, pinapatawad mo na ako. Pinapatawad ko kita na.